Tulungan niyo po ako. Hindi ko pa alam kung nasaan ang anak ko. Eh... Aling Peta, yung may nai-report niyo na sa pulis. Hawak ng mga peres ang lahat ng mga pulis, Captain Monte. Wala ba akong tiwala sa kanila? Tulungan niyo po ako para hawakan niyo na... Hindi ko pa alam ang gagawin ko. Eh, aling Peta, sigurado po ba kayo sa mga sinasabi niyo? Kilala mo mga Perez alam nating lahat na kaya nilang gawin yun. Napasama nilang lahat. Pati yung anak ni Don Pedro, pakikisaw-saw na rin daw sa lahat ng mga gawain nilang iligal. Kaya hindi ako magugulat kung may kinalaman sila sa pagkawala ni Pelo. Ano? Tulungan po ako. Ay. Eh, Hindi ko na po alam kung kanino ako lalapit. Eh, magalala, mag-alala, Peta. Sige po, tutulungan ako kayo. Salamat po, salamat po. Kayo na lang po talaga ang pag-asa Salamat po. Sige po, tutulong po ako. <laughs> Carlo J. Caparas. Totoy Pato. Weeknight, 7.15pm. Pagkatapos ng angkya ng Section E sa Primetime Primera.